Nandito pala tayo guys sa Nia Nabilog. Bale, meron po ditong pamimigay na bigas. Tag 3 kilo po na bigas guys ang ipamimigay dito. Bale, nandito po yung naghatid ng mga bigas. Isang dump truck po yung sinakyan ng mga bigas guys. Ayan, dahan-dahan na silang nagbaba ng mga bigas. Ang dami namin dito kasi 4 na barangay to dito guys na pinapunta, pero wala naman daw pili basta makapunta. Yung iba sabi nila, pero yung iba naman kailangan mag-attendance after mabigyan. So ayan na po guys, nababa na po lahat ng bigas na dito sa Barangay Tambulan. Yung iba hindi na binaba kasi meron pa silang hahatiran na ibang lugar. Ngayon guys, ayan, nag-start na pong magbigayan ng bigas. Bali, kuhang-kuha talaga dito si Mama guys. <laughs> Ayan, <laughs> naka-red ng sombrero. Sobrang dami talaga guys kasi lahat tayo gustong kumain. <laughs> So, bigas free. Kaya nandito tayo guys, kahit gagastos tayo, okay lang. At least magkaroon tayo ng free bigas kasi sayang naman din kung hindi natin kukunin, 'di ba? Ayan, free lang naman siya. Kaya nandito tayo. Ayan, thank you pala kay Gob Chaco sa kanyang mga ipinamigay na mga bigas. Ayan, maraming napasayang tao. Thank you ng marami. Kahit nakakangalay mag-ano guys, tsaka mainit nga dahil sa daming pila, okay lang. Guys, nakarating na po tayo ng bahay. Galing po tayo kumuha ng ayudang bigas. Bali, ipapakita natin ngayon yung kanilang bigas kung gaano po kaganda. <laughs> Ayan po yung bigas nila guys. Ang ganda sobra oh. Ewan ko kung anong variety nito. Basta sobrang ganda siya. At, no, sobrang ganda yung bigas nila guys. Ayan oh.
Galing din pala tayo guys ng Tayasan kasi nanghingi po tayo ng ayuda para po sa ano ni Mateo guys, sa kanyang kagat ng pusa. Nakagat po kasi si Mateo kahapon sa umaga guys, kumakain siya tapos siguro may laglag na mga mumo. Tapos pag ano, kinakain ng mga ano, mga pusa. Tapos pagtayo niya, naapakan niya, so nakagat talaga si Mateo guys. Kaya naman kahapon ng hapon, dinala natin siya doon sa Bindoy Hospital. Tapos ininjeksyonan nga siya ng pang-rabies. Tapos meron po siyang dalawang ano guys, dalawang resita na ano, rabies, para sa rabies. So bibilhin natin guys, nasa 1.5 kasi isa. So 3K ang dalawang ano, dalawang vials. Nanghingi tayo ng tulong para sa ano ni Mateo sa kanyang dalawang vials kasi tag 1.5 nga bawat isa. So sa ano kasi Biyernes ang pangalawang injection niya. Nung una walang bayad, tapos tong pangalawa kailangan na ng ano, magdala tayo ng ano, ng vials na dalawa or pwede naman isa muna. Kaya nanghingi tayo ng tulong kanina doon sa Tayasan LGU. Nakakuha po tayo guys ng 1.5. So kailangan na lang natin is 1.5 na lang din po yung ating kailangang hanapin. Makakabili na tayo ng isang vial. So para sa Lunes yata yung ano, Martes pa. Parang Martes yung sunod niyang inject pang tatlo. Kasi apat na inject daw yung sinasabi. Kailangan kong makabili ng dalawang ano, vials. Pwede na lang naman daw muna isa. Meron na tayong pambili ng isa para sa Biyernes. Kaya ano tayo guys, lupaypay tayo <laughs> ngayon kasi galing pa tayo nagbiyahe sa malayo. Tayasan, balikan, tapos pag uwi ng bahay, kumain lang tayo ng lunch. Tapos pumunta tayo doon sa ayuda ng bigas kasi sayang naman yung 3 kilo, 'di ba? Kahit oh, ang ano, ang ganda talaga ng hibla ng ano, ng bigas. Pero yung iba guys sa malayong lugar kagaya sa ano, Pinukawan, namasahe daw sila ng 250. Tapos yung nakuha nila 3 <laughs> kilo. Kaya ay nako, 'di ba? Hindi talaga yung iba nalugi, yung iba naman kami naman kasi dito lang naman kami. Nag-ano lang ako, nagpagasolina lang ako ng worth of 50 pesos, nakarating na tayo <laughs> doon. Tapos nakauwi na tayo. Ang ano din namin, ang nakuhang bigas ni Mama is bali tag 3 kilo kami, nasa 6 na kilo. Tapos kay Ding Ilin, 3 kilo. Nasa 9 kilos sa amin lahat. <clears throat> Kaya okay lang din kasi sayang naman din kung hindi natin to pinunta, hindi natin kinuha to. Ang gaganda pa naman ng ano, ang bigas, oh. Ganyan siya kaganda.
And thank you kay Gob Chaco sa kanyang binigay na pabigas. Naka ano tayo, makakatikim tayo ng kanyang pabigas. At ito lamang po muna ang ating vlog for today guys, kasi meron pa po akong home service massage ngayong gabi. Hindi ko na ipapakita sa inyo kasi <clears throat> gabi na mamaya pag uwi natin. Magmerienda na lang muna ako ng... Magmerienda na lang muna tayo guys ng tinapay. Ayan yung tinapay. Binili ni Mama. Nagbili si Mama ng maraming <laughs> pandesal. Bumili din siya ng gatas. Na may gatas di ma, di kaganahan ang gatasa.
Bakit ko? Mahurot niya ini.
Ayan. Malalaking pandesal binili ni Mama. Ito yung binili ko na ano. Akala ko tag 5, tag 10 pala tong ano. Itong parang kababayan. Oh, banana bread ba? Kasi malalaki naman to. Banana bread yata to. Parang banana bread nga. Ayan, tag 10. Ito lamang po muna ang ating vlog guys. Maraming salamat po lagi sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga upload. Hanggang sa muli po. Bye!